Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito po tagapaglingkod ninyo, Karunungan ng Diyos, si Kitty Martial Arts. Ang totoong pangalan po ay Richel R. Kukoy Kabungkal. So meron lang po akong lalapitan at naengganyo po ako dito. At ito po ay pwedeng kunan. So, ganito mga kapatid, kung kayo ay kayo ay naniniwala sa kakayanan o uh, kapa, enerhiya ng tinatawag nating kalikasan. Nard, kani Nard, sugnod na ni Nard, oh. Batilis. Kung kayo ay naniniwala, ay <laughs> ito, isa sa mainam na kunan. Okay, so paliwanag ko sa inyo kung bakit pwede ito magamit. Uh, ito ay tinatawag sa amin din na sangkap sa haring bakal. Ano? So kung napapansin nyo, nasa ibabaw siya ng bato. Yung puno ay nasa ibabaw ng bato. Pero hindi nyo makita ang ugat. Siyempre, nasa loob ng bato ang ano siguro nito, yung ugat. Oh. So, ang ano nito ay magagamit ito sa depensa. Isipin nyo na lang, uh, ilang ilang init pinagdaanan niya. Kasi pag natatamaan kung tag-init, eh wala namang tubig ang bato. Wala namang sariling tubig ang bato, di ba? So hindi siya maka-absorb ng tubig dahil andyan siya. So maasa lang siya sa tubig ulan. Kung napapansin nyo, nakakasurvive po siya. Okay? Kaya mainam po ito sa panggagamot at depensa. Yan, pwede po niyong kunin ito. Yan. Kung meron kayong makitang ganito. At ito naman po, ang ito ay ito naman po ay tinatawag na, itong kahoy na ito ay tinatawag na as is. So ang as is po, ito po ang mga sikreto ng mga kapatid nating mahilig sa tinatawag na jambolera, jambolero, o yun bang nagbebenta sa mga palengke, sa mga eskineta. Ito po inilagay nila sa ilalim ng kanilang kahadora o lagayan ng pera o yung linalagyan nila ng benta. At um, yun ang kadahilanan at maging maswerte at maging mabenta ang kanilang binibentang produkto. At yan ang as is. At mainam pa dahil dito siya sa, sumibol siya sa puno, ah, sa ano, sumibol siya sa bato. Kaya mainam po siya kunan. So sa mahilig sa ano, isa ito sa mga ano. Ano nga ba ang kadahilanan kung ano, ano ang kadahilanan na bakit tayo kailangan mag, uh, magkalap o maghanap ng mga gamit na katulad nito. Ganito lang. Lahat ng enerhiya ay galing sa imposibleng bagay. Ayun bang uh, tinatawag na hiwaga ng kalikasan. So kung titingnan nyo, eh, pag magtanim nga tayo ng kahoy, pag i- hindi maganda ang lupa, hindi siya nabubuhay. Pag tingnan nyo yan. At kung napapansin nyo, medyo ka- may katagalan na po yan. Kasi oh, malaki itong punong to. At dahil yan, ito ay nakaranas na ng pagputol. Ayan oh, tapos sumibol na naman siya. So mainam po ito. So pagdating po ng tamang panahon, uh, panahon ng tinatawag na pangangalap papuntang Holy Week, ay mainam po to na kukunan. Yan. So yan po ang salamat ha. Yan. So ang paglilikom po ng enerhiya o kapangyarihan o singaw ng kalikasan ay nagmumula talaga sa mga matalinghagang bagay o nakakamanghang bagay. So tulad nito na posible naman mabuhay siya ng gaano katagal dyan, nasa ibabaw siya ng bato. Yan. So yan lang po ang ano. Uh, ganito lang kasi ang lamat dyan mga kapatid. Lahat po ng bagay na kinakailangan natin ay nasa paligid lang. So mula sa pagkain, sa inumin, at kung kailangan natin sa panggagamot, ay andyan lang po yan sa paligid. At yan ay binigay sa atin ng Poong Maykapal. Kailangan lang po nating kilalanin at alamin kung ano-ano ito. Yan. So, isang mapagpalang panahon. Uh, sana? Multi ayon. Dante Kusi! Naglaglag rami. Kaya?
Oh, ano lagi ka?
Hmm, na dia mi nagsuroy ngita mi lula, wa man lula dia. Papa man baryo.
Yeah.
Hmm. Sige, sige. Silo tadan.
Sige.
Yan. Sige. So, dito po tayo sa ano. So, yun po mga kapatid. Gusto po natin magdagdag ng kaalaman, ay matuto tayong kumilala kung ano yung mga bagay-bagay na dapat natin alamin. Sa karunungang lihim, yun, dapat alam natin yan. Uh, yung magkasalubong na tulad nun, uh, kahoy na nabuhay sa ibabaw ng bato, uh, yung magkasalubong na ugat, magkasalubong na uh, sanga ng puno na nagkadikitan, ayun po ay mainam na kunan. Yan. So, isang mapagpalang panahon, ito tagapaglingkod nyo. Karunungan ng Diyos. Yan. Sana po yung ma-like, share, subscribe nyo po video natin. Yan, and meron po tayong mga kasama ngayon. Eh, sa totoo lang, maghahanap lang to ng panggatong. Yan. So, sa mahilig sa treasure hunter yan din. Tingnan nyo dyan is merong merong parang may balon. Yan. So, Para siyang lumang atabay, oh. Yan. Kaso nandito na siya sa creek. Yan. So, sa hilig sa treasure dyan, mainam din to pasyalan ninyo kung gusto niyo. <laughs> Samahan ko kayo. Yan. Again, isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli. Sana po'y may natutunan kayo sa vlog kong ito.